Hello guys, welcome to my Katukad Vlog Channel. Isang mapagpalang umaga at isang panibagong video na naman tayo ngayon. Araw ng linggo mga katukad sa oras na to. At tayo naman ay pupunta ulit sa may palengke. At siyempre, ang gagawin natin mga katukad friends, bibili tayo ng saging para doon sa ating ibon na inaalagaan. Yung kuro-kuro yun guys. So ayan. Andito ako ngayon guys sa may court. Dito ako tumatambay guys kapag wala akong ginagawa sa bahay. Mayroong simba ngayon dito sa may Santo Niño Church. Napakaganda naman guys kasi inuna nila yung Panginoon sa araw na to. Siyempre mas masarap kumilos sa bawat umaga, sa bawat araw, sa buong araw kapag inuna mo ang Panginoon. So ayan guys. So at dito nga sa ating dinadaanan guys, eh, no? Dahil sa magkatabi lang guys yung simbahan at yung court. Kaya hindi naman po pwede na habang nagmimisa o may gawain sa simbahan eh magbabasketball, maingay. So respect lang doon sa simbahan. Kaya yung mga ibang mga players na maglalaro, nakaantabay lang guys doon sa may gilid. So ayun, tama lang guys yung inyong ginawa. So dito na lang tayo mga katukad guys. Pumasok.
380, 180, yung isa 200. Ito, 200 na lang. 16 kuya.
16, okay. Yung dalawang piraso guys na pagkain ng ibon, 16 pesos. So okay na yun. Kahapon pa guys, hindi na kumakain yung ibon.
Thank you.
Okay, salamat po.
May mais kayo, sir? Mais.
Ngayon, punta tayo naman mga katukad sa bilihan ng pang-almusal. Ham naman, ham. Nakakatuwa kasi dito sa amin guys kasi kahit dito kami nalipat sa Hunters, napakalapit lang ng palengke. Ayun ang kagandahan dito. At meron pa ditong magkano sa isang piraso, boss? 5. Ayan ba yan may ham? Bili mo na lang ako ng ano.
Pandesal ngayon guys, inilalako na. Kasi pag hindi nila inilako, maraming kalaban ngayon. Yung iba kasi nasa kalsada na eh. So, mayroong ibang estilo naman yung mga nagtitinda guys ng ano, ng mga pandesal kasi meron ng ham sa loob. So good luck na lang sa inyo sa mga business ninyo na ginagawa. Ano? Doon tayo guys sa kabila. Saan ba yun? Ah, sa dulo. Dito kaya? Meron kayong ham na tingi? Ayan. Magkano yan? 10 isa? Meron bang ano yan, yung isang buo na tig 50?
Magkano yung halo mo?
Pero masarap to eh. Bakit may hati ito? Ha? Tapos, 10 ang hati, tapos yung isang buo. Paano ba?
10 o 20 nitong mahaba.
Ah, ayan, ayan, sige. Bali, kailangan ko ng 50 pesos. Dalawang piraso saka isa't kalahati. Dalawang kalahati. So, ayun guys, ano, yung ham nila, ang isang buo pala dito ay akala ko 10 piso. So, 20 pesos pala bawat isa. Ay, nakakita ko guys ng hati, so 10 piso. So, ang pinapabili, oo, dalawa't kalahati. Ayan. Shoutout po sa iyo, ma'am. Good morning. Katukad Vlog. Maaga akong nag-video. Thank you, ma'am. Happy Sunday, ma'am. Happy Sunday. Bye-bye. So, ayan nga, ano, mga katukad friends. At yun nga, ano, mga katukad friends, tapos na ating binili. So, di na tayo dadaan doon sa ating dinaanan. At dito naman tayo dadaan sa isang mas malapit sa amin. Yung dinaanan natin kasi sa, di ba, sabi ko nga sa inyo guys, maraming mga pasikot-sikot dito. At sa loob ng dalawang buwan guys, eh, ano, medyo nagagamay ko na ng konti yung lugar na to. Pero siyempre kahit papaano naman, ando naman yung tiwala natin sa mga taga rito na kahit saan namang lugar, meron namang bad, meron naman, karamihan naman good. Pero hindi ko na iniisip yun guys. Ang mahalaga, eh, makauwi tayo ng safe. So kahit saan dito guys, pwede naman tayo saan dumaan dito. Pero dito mas malapit dito mga katukad friends. Tara.
Sana ba yun? Mukhang naligaw na yata ako, katukad friends. Ayan. At yun nga guys, ano, medyo naligaw na tayo doon sa ating nasuotan kasi sana ba yun? Bagay, marami namang mga daanan dito mga katukad friends. Pwede tayong, ito may hagdanan. Dito, pwede tayo ditong dumaan guys. At ang labas nito mga katukad ay ano, court. So sana lahat ng mga nakatira dito ay malinis, masyadong marumi. Hindi katulad doon sa lugar namin, sa compound ng Delgado guys. Talagang mayroong isang tao doon na nagngangalang kulit. Talagang 5 times, hindi lang 3 times, 5 times guys na ano, na nagwawalis mismo sa aming paligid, kaya napakalinis ng aming compound. So ayan, sana naman lahat naman ng mga nakatira ay maglinis. So ayan, pasikot-sikot dito guys, oh. Dati nung pumasok ako dito mga katukad friends, medyo yung puso ko kumakalabog eh. Sabi ng puso ko, tug, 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 tug. Kasi ayan. Pero ngayon, kahit pa paano eh, nagagamay ko na rin guys. So ayan. Ang labas guys nito eh, ang labas, ayun, court, nag-aantay na yung mga kabataan guys. Napakalinis na mga katukad friends ng ano, ng palaruan nila. Every Sunday talagang hindi nawawala ng naglalaro dito. Ayan. Shout out. Di ka nag ano, skipping rope? Bakit?
Pahinga muna.
Pahinga muna.
Masakit ang katawan eh.
<laughs> Sige, ito na ako. At siyempre, Tingnan niyo mga katukad friends yung aking sinasabi sa inyo na doon sa ating nadaanan ng mga ibang mga pasilyo, eh marumi. Tingnan niyo dito guys, dito sa amin, dito sa may Tagupo. Napakalinis guys. Ayan o. Diba? Napakalinis dito sa amin guys. Palabas to hanggang ano, hanggang Baptist. Napakalinis dito sa amin guys. Maging dito sa maliit na pasilyo, napakalinis dito. At ito yung sinasabi ko guys sa inyo sa compound ng Delgado. Dito sa lugar na to, malinis talaga rito guys. Ayan. Napakalinis dito. At lalo na sa lugar namin, ayan. Wala kang makikita ng mga dumi dyan. So, ayan. At nakaabang na yung dalawang aling. <laughs> Nakaabang na sila guys. Ay, lalambing na sila. Ay, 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 ay. Alililing, alililing. Ding, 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 ding. Ayan, dati yung napakailap na ito guys. Ayan, napakailap niyan. Pero ngayon, sumasalubong na siya. Aling, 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 ding, ding. Ay, ay. Yan na. Nagkukulitan na naman ng dalawa. Ito ba yung sasabi mo?
Hindi yung malaking ano.
Mas malapad yung mga ano eh. At ito na yung aking kuro-kuro guys, yung ibon ko. Nakababa na siya sa kanyang dapuan. Gustong sabihin ay talagang gutom na siya kasi kahapon nakalimutan ko guys na pakainin. Ayan. Ayan, tumatawag na siya. Lalagay natin guys. Gutom na siya eh. So ang ginagawa ko guys, dahil may mga butas-butas para hindi siya mahirapan, tinutulak ko na lang siya guys ng ganyan. No? Ayan. Yan, ang ganyan ang paglagay ko guys ng ano, ng pagkain ng ano. Ay, namamalo. Ay. Grabe namamalo siya. Lakas pumalo. Hindi naman namamalo yan. Oh, kain ka na dali. Nagagalit siya guys. Oh, ayan. Di ko rin siya pinakain kagahapon kaya nagagalit. Kasi dalawang beses yan nga katukad friends kumain eh. Isa sa umaga saka isa sa hapon. Kahapon di ko siya pinakain kasi pagod ako eh.
Laki ng kinain niya guys. Sige. Tira. Ala. Nabubulunan pa siya. At pagkatapos nito mga katukad friends, pupunta kami mamaya ng ano, ng simbahan. Simba kami mamaya kasi araw ng linggo ngayon. Kailangan eh, lagi tayong present sa ano, sa pagsamba. Ano yun?
Napakaaga naman yan. Hindi ka na saging eh.
Alin saging?
Vlog pa.
Siyempre. O magluto ka na ma.
Sakit na ang ngipin ko.
Ay, ako na magluluto. So ayun guys, ako na naman ang magluto ngayon.
Sa ano?
Oo, kaya hindi namin nasasagot.
Ito guys, oh, gas tube.
Hindi ka na, kami nakakakonect sa'yo. Kaya
Eh, ano kailangan doon?
Isaksak na apoy.
magpa-load ka ng pang, ano, pang Facebook, pang YouTube, pang FB. Ang tawag doon, data.
Maglo-load ako ng piso. Pisonet.
Hindi. Eh, kung may pisonet dyan na malapit. Pero kung hindi, mag-load ka na lang. Mag-load ka na lang sa ano, ng, halimbawa Globe. O magpa-load po ako ng pang isang linggo. Isang linggo, 100.
Eh, ko ito kay
Patay mo muna.
Oo, tatay, papuntahin mo.
Ah,
Oo, magpadala ako sa'yo bukas ng ano, ng, o kaya mamayang gabi, magpapadala ako mamayang gabi.
Gustong-gustong kumain, isinusuka yung pagkain.
Kailangan talaga, nasa, dapat talaga nanay, tatay, nasa, naka-admit pa yan. Kasi pagka ganyan, para lahat ng gamot dumadaan sa swero.
Kaya nababahala ako tuloy. Kahit yung gatas sa kalahating baso lang ang iniinom eh. Hindi makainom dahil naduduwa.
Gabi sa bahay.
Eh, hindi ako sumasabit lang kasi nakakasabit lang yan ang mga kilala, yung malakas sa kanila.
Eh, andyan naman si ano ha, andyan naman si, yung mga pinsan natin na nasa munisipyo.
Pagka ganyan ordinaryo ka ng tao, hindi.
Mga pinsan ko, di ba? Sila Tito, sila, sino ba yan?
Eh, si Mila, nasa area, may sakit din kasi.
Oh.
Eh, yung dito, na mga relative natin dito, na
Tatay, alam mo ba si Ate Ilin?
hirap.
Ako ang kumontak sa kanila. Tinawagan ko sila. Sila Ate Ilin.
Eh, kay
Dapat
So ayan guys, naluto na yung skinless. Ayan. Sarap.
At ito yung aming pang-almusal. So, kainan na tayo guys. Kakatakam.
Oh, ang asawa ko. Ayan naman. Wala naman kinakain ko eh.
Ba't kunti lang kinakain mo na naman?
Sige, ikaw kumain ng masakit ang ngipin.
Wow.
Kita mo, sakit ngipin ko. Dapat nga kinakain ko malambot.
Kain ka na ba ng ano? Kanin.
Kaya nga, kung ano kukuskus niya ano na yun. Aawa naman ako sa sarili ko.
Anong kukuskusin mo?
Ang chair na yan.
Hirap-hirap mag ano.
Walang naman ang mga may malasakit eh. Eh, kung lagi pagaganahin natin yung pera.
Itong ano, anong wifi dito?
Si tatay.
Anak na.
Kausap ko si tatay ngayon, Belia.
Ha?
Kausap ko si tatay ngayon lang.
Teka lang. Ah, bakit daw?
Si nanay nga, dadalhin nga niya ng...
Sabi, sabi,
Si nanay nga, dadalhin niya ng ano, ng...
Ang?
Dadalhin niya sa, ano, si nanay sa ospital.
Na? Na naman?
Eh, hindi nga kasi kumakain. Hindi nga kumakain yung si nanay. Nahihirapan na ilang isang...
Hindi daw maano?
Hindi nga kumakain.
Bakit hindi siya kumakain?
Eh, siyempre, ayaw, walang gana, nasusuka, ang daming gamot.
Eh, baka naman may ano sa lalamunan. Eh, kung saan yung mga
Few moments later.
At yun nga mga katukad friends, ano, paalis na kami ni Mrs. At magsisimba ka tayo. Tagal naman ng asawa ko, kanina pa. Ang simula ng aming pagsamba ngayon guys, alas 10 eh. So nasa 10:05 na. Kailangan wag malit sa praise and worship mga katukad friends.
Ang simbahan namin mga katukad friends nasa third floor. At patapos na rin guys yung first service. At tamang-tama yung pagdating ko sa lugar na to. At pasimula na rin yung second service guys. So ayan guys, pauwi na sila. Hi, God bless. At pasok tayo guys. Hello po. Hello. So ito guys yung aming sambahan. So dito kami nananambahan dito guys. Masarap kasi dito guys. Malamig na. At siyempre, ang pinaka the best guys eh, andito yung presensya ng God. At higit sa lahat kasama ko yung mga kapatiran guys sa lugar na to. Ayan.